Until now, mga kaibigan, putok na putok pa rin yung usapan sa social media kung diploma ba o diskarte, no? Well, magsasalita lang din tayo, hindi naman tayo ganun ka, ano, no? Magbibigay lang din tayo ng opinion natin patungkol sa diploma o diskarte. Kung papipiliin ba tayo, kung diploma ba o diskarte. I think yung sagot dyan, nakadepende yan sa sitwasyon mo bilang isang tao, no? Depende yan sa kung ano yung kalagayan na meron ka ngayon. For example, sa akin, mga kaibigan, nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Tapos ko po Bachelor of Secondary Education, major in English. And nagturo din po ako sa mga pampribadong mga paaralan. Nagturo din po ako sa public school bilang substitute teacher. Nasubukan ko pong sumahod ng maliit. Nasubukan ko rin pong makatikim kahit papano ng medyo okay na sahod sa public school. Lalo-lalo na 3 months ka magsa-substitute, eh medyo okay na rin yung almost 100,000 na matatanggap mo, no, sa 3 months na yon. And katulad na nasabi ko kanina, siguro yung sagot natin dyan nakadepende na sa sitwasyon na meron tayo. Okay? Marahil sa mga naging matagumpay na, mga kaibigan, no? Sa mga big time na, big shots na, na naging tagumpay, for example, sa negosyo, sa business, no? Sa mga rackets nila, naging successful na sila sa mga lakad, sa mga tamang diskartehan. Malamang ang pipiliin talaga dyan, mga kaibigan, is diskarte. No? Pero kung ikaw naman ay successful na sa trabaho mo, siguro kumikita ka na ng 40K, 30K a month, mga kaibigan, no? And kung marunong ka lang din makontento, siguro sasabihin mo na lang din na diploma. Kapag meron ka kasing diploma sa mundong ito, aminin na natin, mas maraming oportunidad. Kasi isa yan sa mga requirements na kailangan talaga, mapapubliko man, especially sa public, no? At mapa sa mga pribadong institusyon man yan. Sa diskarte kasi, more of a tamang diskartehan, more of a communication skill na dapat meron ka, yung talagang kung papasok ka sa business, marunong ka dapat makipag-usap sa ibang tao. Marunong ka dapat makipag-communicate, marunong ka dapat mang-engganyo. Dapat marami kang, o magaling kang humikayat, magaling kang mang-akit ng mga tao. Yes, your customers. Tamang diskarte lang. Diskarte, for me, parang racket na kung saan basta't kikita ka ng pera, dun ka. No. Minsan, whether we deny it or not, ang basehan na ngayon ng pagiging successful ng iba, no, hindi po lahat ah, ang basehan ng pagiging successful ng iba ay kung may pera ka. Yes, hindi natin madedenay yan, mga kaibigan. Kung may pera ka, may maganda kang sasakyan, may maganda kang bahay, maginhawang buhay mo, may pera ka, successful ka na. Para sa iba yon. Meron kasi tayong iba't ibang level of contentment din sa buhay, level of satisfaction, no? Na depende lang din talaga yan kung ano yung magpapasaya talaga sa'yo. Kung magpapasaya sa'yo yung maraming pera, good. Kasi nga sa mundong ito, hindi ka makakagalaw kung wala kang pera. Yes, wag na tayong magpakahipokrito. Hindi ka makakagalaw ng maayos kung wala kang pera sa mundong ito.
Okay. Now, to the turning point. Kung anong pipiliin ko? Diskarte ba o diploma? Well, in a sense, nung una, kung babalikan ko yung previous years, talagang ang ipinaglaban ko yung diploma ko. Bakit? Kasi nag-apply din po ako sa DepEd, sa iba't ibang mga institutions, public institutions, gamit yung diploma ko. Hindi po ako makakapag-apply sa DepEd nang walang diploma. Alam natin yan. At sa iba pang mga opisina. Pero, ang nangyari kasi is, hindi tayo pinapalad. Siguro hindi para sa atin. O siguro nababypass lang dahil yung palakasan system. Hindi na natin pwedeng i-deny yung palakasan system. Hindi natin pwedeng ilihim. Hindi na tayo pwedeng magbulag-bulagan lang na wala namang palakasan system kasi kung talagang magaling ka, makakapasok ka. No. Welcome to the Philippines. Nasa Pilipinas ka, iho. Iha. Welcome to the Philippines. Nilaban ko yan for almost 5 years or 5 years mahigit, mga kaibigan. Nagtrabaho ako sa pampribadong paaralan. Sumasahod ako ng 7,000, 8,000 a month. Boarding house ko, 2,000. Nasaan na ang pangkain ko? Kaya natapos ako sa private school na walang naipon, walang pera nung natapos yung kontrata ko. Public school, sinubukan ko rin. Nakukuha naman, nabibigyan ng opportunity, pero as substitute teacher, 5 years kong nilaban na sana makapasok ako sa DepEd. Laging sinasabi walang item. Kaya yung iba ginagawa na nila nag-abroad. So siguro, katulad na ng sabi ko kanina sa first part ng ating video, diploma o diskarte, ang pipiliin ko na dito, mga kaibigan, is diskarte. Nasanay na rin ako eh. Kaya nga nagpatayo na ako ng sarili kong business, computer printer repair, no? Hindi naman ganun kalakas. Siyempre business, merong times na mahina, merong times na malakas. Pero sa tingin ko, kontento na rin ako dito. Siguro nandito yung para sa akin, mga kaibigan. No? Pipiliin ko yung diskarte kasi mas na-develop ko dito yung galing ko sa paghikayat ng ibang tao. Pag-market, hindi lang sarili mo o hindi lang yung business mo minamarket mo, dapat yung sarili mo din. Dapat marunong ka makipag-communicate sa ibang tao. Tamang diskarte lang din. Sipag, tiyaga. So yan. Depende lang talaga yan sa kalagayan ng tao. Depende ka. Pipili ka, diploma o diskarte. Kung tagumpay ka na sa business mo, especially kung sa business ka nag-grow, doon ka yumaman, doon ka naging successful, ipipili mo talaga diskarte. Pero yung iba kasi, yung parang traditional style din na pag mag-aaral lang mabuti, gagraduate, magkakaroon ng diploma, mag-a-apply ng trabaho. Diba? Ganon yung mindset. Pero kapag nasa business ka, more of talaga, more of diskarte yung pipiliin mo. Opinion ko lang to mga kaibigan ha. Meron tayong kanya-kanyang opinion. God bless and see you next time.